High school pa lang, ibang-iba na yun eh.
ko siya. Pero yung masasabi ko na parang
Lamborghini nung high school eh. O, paano masabing ibang-iba?
hindi yun eh. Ah, oh, bagay, parang pareho.
Samantalang ako nga nakapatol yun, masama loob ko eh kasi tuntua ako tapos
Ayun nga, ayun nga. Ayun nga yung gusto ko ipaliwanag.
Cossack Blue.
Nag-iba, parang
Cossack Blue na eh. <laughs>
Cossack Blue. <laughs>
Di ba boy, Cossack Blue na.
Nakita ko yun. Sabi ko, putya, ano, ito ba yun?
Yung may sayaw kaya nun sa school tapos partner ko siya.
Pero, yung nalaman ko siya, parehas pa rin.
Partner ko yun, kung uso yung Cossack Blue nun, Cossack na talaga yun eh.
Tama pa rin.
<laughs> Pag tumama ka.
Poy, shotin mo na yan. Tawa ng tawa.
Tol, kung uso yung Cossack Blue nun sa bahay nila, iko-Cossack Blue ko na yun eh.
Ayun ba yun? Ayaw mo nung red. <laughs>
Kumulo yung sipon ko.
Hindi nga, ba't ano, paano nasabi mong
Nahuli ba, Tin? Nahuli.
Hindi.
hindi nga tol, paano masabing ibang-iba tapos ganun pa din?
Ikaw, pagkakilala mo, kung ano siya nung una, di ba?
Eh, nakilala ko yung palong-palo eh.
Oh, palong-palo.
Ngayon, no, hampas na hampas na.
Kumbaga, <laughs> nag-ibang palong-palo.
Sino ba pinag-uusapan natin, pre?
Si Liza.
Liza.
Cossack Blue.
Liza, ano apelyido nun?
Ay, what?
Maiwat. Ngayon, Lori.
Tag mo na rin si Liza ng iwata. <laughs>
Pak, ba't ganun? <laughs> Siya nag, si R J nagsabi na. Si R J.
Hindi na, eh, naka, nakasalubong ko lang yun nung ano, election.
Hindi nga, tol. First year crush ko yun. Si Liza.
Kasi, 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 dahil, dahil ano, dahil,
Liza. Liza. Cossack Blue.
Broadcast eh, no?
<laughs> Palong-palo. Hindi nga, sana.
dahil sa ano, saan?
Ewan ko sino umabsent. Ako na na.
Ay, si Charo pala nasa ano na? Nasa, ano ito? Villarosa na. Nakita ko siya.
Kala ko naman si Mambansa.
Hindi, nasa Villa. Wala na siya sa Nara. Wala na sila Michelle.
Hindi naman sa Nara yun eh. Sa U B yun eh.
Pero may anak, alam ko.
Kasama niya kay Shell before.
Hindi siya. Sino na pa? Iba rin sila.
Ata. Kasi kasama niya yung B B girl niya.
No? Naki, sa, sa ano kaya yun? Paglagpas ng Perpetual. Anong club yun? Anong ano yun sa sa sa
Yami yun. Pabis.
Panhattan.
Hindi, bukod sa Padis.
Padis, oo, kapag ng Perps.
Hindi, hindi, bukod sa Padis.
Yung, yung ano no, bowling ginawa ng Padis.
Bukod sa Padis, nag-work siya doon sa, ano,
Ito dating ano yun eh, comedy bar yan.
Mm, nag-comedy bar, tas biglang nag-Padis.
oo, oh, ganun. Nakita ko nga sa Facebook, hindi ako natutuwa sa kanya kasi
Comment sa atin yun.
Ah, yata.
medyo hindi siya kagandahan.
Ah, napunta kami dun dati.
Uy, maganda
Hindi siya.
Okay din, okay din.
kaya si Charo.
Kaso, ang laki, sobra masyado sa comedy bar.
Maganda, kaya lang yung pag na, ikaw, pag na sobrang ano makeup, maganda ka ba?
Mm,
Sabagay ba? Eh si
Mukha akong clown.
Si Vendetta ko.
Tintin, kahit hindi mo makeup pa si Tintin, maganda eh. Na, kaya hindi niya tinatapat sa picture niya eh, oh.
Cossack Blue.
Pa, pangit. Tapat mo sa mama walang makeup.
Text mo nga si Vendetta.
Ano naman?
Poy pa, text mo, text natin si Vendetta.
Naggaganyan si Tintin kasi hindi niya tinatapat sa kanya na.
Kaya lang mas maganda si Tinid na pag kahit wala makeup.
Oo nga. Cossack blue.
Ah, ay, niya itapat sa kanya. <laughs> Uy, maganda ako.
Cossack Blue.
Ay, makikita mo lang yung tawa. Kaya lang,
Makikita yun daw. <laughs>
madidinig lang pala Tin, sorry.
Sorry.
Kaya lang kung Tin, salam, so,
So, Zoe. J J J.
J J J J J.
kung ano, kung inad kita noon,
Ano number mo sa Bengueta?
Mark Beneta.
hindi na tayo nag-Cossack Blue nun, eh, no? Cossack.
Uso na ba yun?
<laughs> Tuntuwa sana ako noon.
Suntukin ko mukha mo.
Related ka?
Cossack Blue.
Tin, i-isip mo na yan. Lagi niya ako, hindi makaporma si...
Pwede, pwede bang kalahati ng babagay mo?
Sige lang.
Pas muna ako, lasing na ako.
Naka-open gig yata to eh.
<laughs> Open gig.
Sasaktan ko na to eh.
Cossack Blue na yun.
Tangina, ito, ito lang papas ka pa.
Tanga, sinat ko yung kalahati.
Oo nga eh. Tin, hindi, itawa mo yan.
Kaya naging ganyan yan.
Ito lang ipapas pa oh.
Sinat ko yung kalahati. Kaya naging ganyan yan.
Kahit na. Ay, ako nga puno eh.
Sinat ko yun.
Pre, baka malaglag. Mawala ka na naman cellphone.
Gusto, gusto ang pamiss ko lang si Jane, kaya lang, hindi pa naman tayo uwi eh.
Yun na naman tayo sa pamimiss ko lang. Pre, pabot.
Hindi, wag mo na ita itagay eh.
Cossack Blue.
Hindi pa naman. Titestingin ko lang ah. Si, hindi, si Hazel to.
Huwag mo ulit magigising si Maring Jane.
Uy, ayun oh.
Tag mo rin si Hazel.
Baka may asawa na yan.
Second choice ah.
First choice ko yun tol.
Ah.
<laughs>
Si, si, si Jane second choice.
Oo. Oh, eh kung umuulan sa akin to, kaya ko naman.
Oo, nahuli ko, nahuli ko.
Ha?
Nahuli.
Na, na, na-cover mo ba yung ano?
<laughs> Oo, nahuli ko.
Yung scoop natin.
First choice ko si Jane.
<laughs>
Ayun, binago. Binago niya, binago niya, pre.
Si Jane kaya first choice ko.
Ayun.
Sinech Ites na otoko.
Hindi pa natawag si R J ah.
Nagkajulo.
Ano eh?
Uy, pagkabigay ko inom kagad. Lolo pa. Galing yun.
Masabi mo si Jane.
Uy,
Huwag mo i-cancel.
wag.
Huwag mo i-cancel.
Tama nga yung dalawa, nakakatawa naman yung dalawa.
Kausapin mo na, huwag mo i-cancel.
Eh, ayoko ako pagbubunto lang ng galit mo.
Hindi magat yun. Sinabi ko na sa kanya yun, gising, huwag mo i-cancel. I-call mo si Jane.
Ayoko.
Hindi nga, huwag mo i-cancel. May kuha sila dyan yung nag-parade sila sa bayan.
Parade.
Nox? Slang?
Parade. Asan dito?
Sa...
Memory card. Images. Wala namang images.
Hindi ko pa nasa mo.
Lahat stolen shot pero nakangiti.
Ah, sige. Eh, tingnan mo. Ayun yung naka ano eh.
Ang cute naman ni Ashley dito. Nakakatawa.
Bakit siya?
Wala na tol, ayun na. Ewan ko, kailangan pa yan.
Ako pre, meron pa pre.
Bilib nga.
Nutcracker.
Okay.
Bilib nga ako dyan kay Stanley. Kasi ano eh. Pag nasagot talaga pag nasa work ako.
Ilang taon na ba yan?
Five na, magpa-five na ngayon. Dapat ano na sa Sampaguita. Kaya lang, magpa-five siya ng August, hindi pwede. Kung magpa-five siya ng July, pwede.
Anak mo, hindi mo alam.
Ewan ko dito.
Wala eh. Hindi, hindi talaga ako marunong mag-alam ng ano.
Hindi, tumatanda ka na kasi nalilimutan.
Lolo na nga eh.
Hindi ko alam eh.
Kaya,
Ganun, parang ewan ko, ganun kaming Scorpio.
Poy, gwapo.
Che.
Hindi, basta ako, pasensya na.
Kita utak. <laughs>
<laughs>
Kita utak. <laughs>
sama mo naman.
Ang primary photo yun.
Saturday,
Set.
Sunday yan.
Set.
<laughs>
Sa bahay lang to eh. Alam mo ba nung Saturday, Sunday sa bahay lang ako, walang nag-iya sa akin mag-inom na ano.
Unang panahon.
Lagi ka naman nag-iinom dyan.
Lagi mo naman sinasabi din yan eh.
Hindi. Hindi. Nung, nung ano, nung Saturday, Sunday kani, nung ano, kagabi.
Kanina.
Oh, Sabado kanina eh.
Oo, tapos Sunday ngayon. <laughs> Pwede, pwede.
Che.
Tipid talaga ako, sa bahay lang ako. Tapos nung Sunday, punta kami festival. Kahit na ulan.
Huwag mo ilabas na ilabas yung mga bata.
Diretso sa go.
Hindi, wala. Eh, yun nga tinis ko eh.
<laughs>
Sabi ko sa kanya. Sabi ko, sogo naman tayo. Tayong dalawa lang. Oo nga, te.
Huli-huli ng C C T V.
Mahal nun. Magano ka na lang kaya yung Cubao?
Hindi talaga, sabi ko sa kanya. Tapos sabi, reply niya sa akin, sino mag-aalaga sa mga bata?
three hundred twelve oras.
Sino tong damuhong to?
Daw eh, nandito na.
Dahu! Naksep ko na.
Sa, sa festival to eh.
Oo, si Pixie, nakita ko nga si Ashley eh.
Ah, uh, hinanap nga kita doon, wala ka pala doon.
Wala nga ako sa Festi. Sa Star Mall ako.
Panay, ano kaya doon, yung may na-aksidente pa, naumpog yung ulo. Doon sa may, oh, sa Pixie.
Pixie? Ang Pixie parang nabubuhay na lang kakatambay ng mga tao.
Ito, pakinggan mo to, nakakatawa to. Ay, yung, yung video nito, si, si Stanley, si Ashley, panay ang sigaw na gustong sumubo.
Ano susunod?
Bigla na nito, eh, babae, lalaki.
Kakain siya, tapos nagsisigaw na, ah, ah, ang gaganon. Tapos sinabi ni Jay na talagang kailangan mo dob- doblehin yung pag-work mo kasi hindi lang si Stanley ang humingi, si Ashley. Tawa ko ng tawa.
Oo.
Eh, ba't ayaw mong pagtrabahuin si misis mo?
Hindi na.
Oo, may alaga siya.
Napabayaan yung dalawa eh.
Hindi nga. Reason. Main reason.
Tsaka baka kasi makarma si Tortes eh.
Makahanap si...
Oo, baka, baka matanggal ang helmet eh.
Oo nga. May, may naisip naman ako eh. Pero syempre.
Baka ano, baka?
Baka makarma ka sa mga ginagawa mo kay Mare.
Na?
Syempre, mas maganda yun, di ba?
Paano?
Bo ano yun eh, pe- both parents yun eh.
Seryoso yun?
Working together
Natatawa ako kay Poy.
Kaya nga.
Parang napapaisip.
for your family, di ba?
Parang napapaisip eh.
Oo nga eh, family man. May sinasabi sa lola, ikaw ba rin sinasabi mo, lola?
Eh, tama naman eh, tama naman, di ba?
Parang, tsaka parang nagsisisi.
Ano, ano ba?
Ano sinisisi niyan?
May pagsisisi ka.
Eh, syempre, di ba? Mas
Kausap
Wala, wala.
marami.
mo!
Uh,
<laughs> Ikausap mo!
Kumbaga, Sprakinais magiging kalendola.
Pakinggan mo yung kanina.
<laughs> Natambling na si Ashley.
Ang kulit nga nilang dalawa eh. Kanina lang yan.
Oh.
Ba't may eh, tunog pa?
Nagsasounds ako eh. Kapatid.
Ang cute ng dalawa.